What color is this?
Kumain ka na?
Yeah. Girl, pinanindigan mo na talaga yung pagiging substitute mother mo sa anak ng jowa mo, ah.
Ano ka ba? May choice ba ako? Siyempre, mahal na mahal ni Jordan yan si Tori. Kaya, ito, kailangan ko magpa-good-good. Tsaka, it's not all bad. May pakinabang din naman yan si Tori.
What do you mean?
Nakalimutan mo na ba? Di ba before tutol yung bruha niyang biyanan dito sa pagli-live-in namin? Buti nga, clingy yan si Tori sa akin eh. Panay iyak at saka nagwawala pag umaalis ako. Eh di yun, yung ending, pumayag din siya mag-live-in kami ni Jordan.
Pero girl, four years na kayong live-in. Ano ba kayo magle-level up ni Jordan? Wala ba siyang planong pakasalan ka?
I'm sure dun din naman papunta yun. Baka naghahanap lang siya ng right timing.
Right timing ba talaga ang reason? O baka naman ayaw pa rin palitan ni Jordan yung ex-wife niya kasi hindi pa rin siya nakaka-move on.
Anong ginagawa mo dito? Sumasakit na ba yung ulo mo sa ingay ng mga bata?
<laughs> Hindi. Iniisip ko lang yung birthday wish kanina ni Tori. You know what, Jordan? We can do something about it. We can make her dreams come true. Hmm? We've been together for four years now. You already know how much I love you and how much I care for Tori. Alam mo naman na tinatrato ko na siya na parang totoong anak, di ba?
Tayo!
Ako susuko sa'yo? Hindi mo ba alam na kayang-kayang lamunin ng sawa ang bangus?
Tayo!
Bangus! Bangus!
Sige lang! Bawal yung taya! Uy! Tayo!
<sighs> Jordan.
Yun na lang yung kulang. Yung tawagin akong totoong mommy ni Tori. Maging isang totoong pamilya na tayo. Don't you think na this is the right time to take this relationship to the second level? Wala naman na tayong inaantay, di ba? <laughs> Sure naman na tayo sa isa't isa. So, what do you think? You do have plans for us, right? Right?
Huli! Galing. Alam mo ba na ikaw lang ang babaeng kalasag na nakapagpabagsak dyan kay Sawa? Handa ka na. Handa ka na sumama sa operasyon namin.
Salamat, Leon.
Sige. Ano? Bangus!